Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, tubak ka naman laman ng iyong horoscope.
Maganda ang enerhiya ng araw ngayon, Aries, kahit na medyo magulo pa rin at matigas ang ulo ngayon ng ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay magkakaroon ng mga transformation at merong mga aktibidad sa araw na ito na makatulong sa iyong mag-heal, lalong-lalo na ang mga relasyon na medyo nagkakagulo. At sa araw na ito, ang mga pressure ay iyong pakawalan. Meron ring mga sagot ngayon sa mga katanungan na dati ay medyo matagal-tagal nang bumabagabag sa iyong isipan. At sa araw na ito, mas lalo kang maging palaban, itutulak mo ngayon ang mga boundaries, magkakaroon ka ng magandang common sense, at ngayong araw rin, matalas ang iyong mga kutob pagdating sa iyong mga gawain. At sa araw na ito, mas magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo na na mag-move forward, magpatawad, at kalimutan ang mga pagkakamali ng ibang tao, ang mga bagay na hindi masaya. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng malakas na kagustuhan na matuto ng mga bagong estratehiya. At magkaroon ka ngayon ng bagong kaalaman, magiging bukas ang iyong isipan sa araw na ito, magiging bukas ang iyong pintuan para sa mga tao na dati ay hindi mo kasundo. At sa araw na ito, ikaw rin ay magbibigay ng karagdagang pagmamahal sa iyong sarili at mas maaakit mo ngayon ang tagumpay dahil magiging mas positibo ngayon ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, Aries, mas maging malakas rin ang iyong pang-akit. Maraming mga tao ngayon ang madaling maniwala sa iyo, lalong-lalo na sa iyong mga pananalita. At maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Virgo. At ang lucky numbers mo ay four, eight, twelve, twenty-three, twenty-nine, at thirty-nine.
Maraming mga frustrating na sitwasyon sa araw na ito, Taurus, kaya huwag magpadala ngayon sa kung anuman ang mga problema. Marami ring hadlang ngayon sa mga plano at ngayong araw malakas ang kagustuhan ng mga Taurus na ayusin ang mga problema. At sa araw na ito, makakakuha ka ng magandang resulta pagdating na sa bandang hapon. Marami kang matututunan sa araw na ito sa mga pagkakaiba ng mga paniniwala at sa araw na ito rin ang mga frustration ay maaari mong malampasan sa pamamagitan ng pasensya. Hayaan mo kung ano man ang mga magaganap sa araw na ito at ang mga tao sa araw na ito ay huwag mong masyadong dibdibin. Maraming mga tao ngayon ang mahirap unawain at marami ring mga tao sa araw na ito na makikialam sa iyong mga aktibidad, lalo na ang mga physical na gawain sa araw na ito. Ngayong araw, ang iyong mga diskusyon sa ibang tao ay magiging mas malalim. At ang kagandahan ng araw na ito ay nagdadala ng kapayapaan ang enerhiya. Merong mga tsansa sa araw na ito na maplansya ang mga problema at kalimutan anuman ang mga nakaraan at yakapin ang mga pagbabago. At sa araw na ito, Taurus, matulungan ka rin ng enerhiya na magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili na ayusin at i-organize ang iyong mga gawain, pakawalan ang iyong galit, at sa araw na ito manaig ang kapayapaan. Ngayong araw rin, anuman ang iyong mga pagdududa ay maaring mawala sa araw na ito. Anuman ang mga kinikimkim mong sama ng loob ay maaring maipahayag mo ngayong araw. Positibo ang daloy ng pag-ibig sa araw na ito at sa araw na ito rin, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay five, eleven, fifteen, twenty-seven, thirty-three at forty-one. Bantayan ang pasensya sa araw na ito, Gemini, dahil kung hindi ka maging maingat sa araw na ito ay masisira ang iyong araw dahil sa impluwensya ng ibang tao. Malakas ang impluwensya ngayon ng enerhiya ng Mars at Chiron. Ito ang mga enerhiya na magdulot sa iyo na makita mo ngayon ang pagkakaiba ng mga paniniwala at ng passions ng ibang tao. Ngayong araw, makatulong ka sa isang kaibigan o kakilala para magkaroon kayo ng mas maayos na pagsasama. At mas mature ang mga Gemini sa araw na ito. Ngayong araw rin, ikaw ay magiging mas creative, magaganda ang iyong visions para sa iyong future. At sa araw na ito, maraming social activities o kaya mga networking, makikipagkonekta ka ngayon sa mga gawain mo sa komunidad at maraming tao ang magiging mas masaya sa araw na ito dahil sa iyo. Ang moon ngayong araw ay papasok sa iyong sektor ng tahanan at pamilya, kaya mas hahanapin mo ngayon ang mga komportableng bagay, ang mga bagay na magpasaya sa iyo at ang mga bagay na magpakalma sa iyo. Maraming mga tao ngayon, Gemini, ang medyo magulo, kaya habaan mo ang iyong pasensya. Maraming mga tao ngayon na hindi mo maunawaan kung saan nanggagaling ang mga sinasabi sa iyo. At sa araw na ito, maayos naman ang daloy ng pag-ibig ngayon, medyo magulo nga lamang, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw.
At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. At ang lucky numbers mo ay two, fifteen, twenty-seven, thirty-eight, forty-two at forty-three. Ang Cancer sa araw na ito ay magkakaroon ng mas maayos na araw kumpara kahapon. Sa araw na ito, nag-aalab ang inyong puso ngayon na ayusin ang inyong mga problema. At maganda ngayon ang inyong komunikasyon, mas curious rin ang inyong utak sa araw na ito. At magkakaroon kayo ng mga bagay ngayon na bago at makatulong sa inyong magbago rin ang inyong pananaw. Kailangan lang bantayan sa araw na ito ay ang mga padalos-dalos na konklusyon, lalo na na pagdating sa bandang hapon, medyo mahirapan ka na sa mga detalye ng mga kwento ng ibang tao. Kailangan mong mag-focus kung sino ang iyong paniniwalaan sa araw na ito. Merong mga problema sa nakaraan ang tuluyan mo nang kalimutan sa araw na ito at mag-move on. Ngayong araw, maganda ang enerhiya dahil mas magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Mas magiging maayos ang iyong effort sa araw na ito na ayusin ang iyong pang-araw-araw na ginagawa at hanapan ng solusyon ang mga problema. Ngayong araw, walang takot ang mga Cancer at magiging palaban kayo ngayon para sa inyong mga pangarap. Sa araw na ito rin, maganda ang pagsentro mo sa iyong mga emosyon at mas maging positibo ang iyong mga pananaw sa araw na ito. Maganda ngayon ang daloy ng pag-ibig kaya masuportahan ka, Cancer, sa kung ano man ang mga gusto mong gawin ngayong araw. At marami ring mga tao ngayon ang lalong bilib sa iyong kakayahan. Maraming mga tao ang magbigay ng kanilang paghanga at pagmamahal sa iyo. Ngayong araw, Cancer, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. At ang lucky numbers mo ay nine, thirteen, twenty-four, thirty-one, thirty-six at thirty-eight.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Ang mga Leo ngayong araw ay magiging mas emotional pero ma-enjoy mo ang mga simpleng aktibidad sa araw na ito. Ngayong araw, Leo, ikaw ay mas practical, mas effective ngayon ang iyong mga gawain at kung meron mang mga pagkakamali sa araw na ito, madali mo itong maayos. At ngayong araw, ikaw ay mas maging close sa mga tao na dati ay hindi mo masyadong kakilala. Marami kang matututunan ngayon sa pagkakaiba ng mga paniniwala at sa mga ginagawa ng ibang tao. Malakas ang challenge ngayong araw para ang mga Leo ay sobrang mag-isip, kaya bantayan ito. Huwag masyadong pag-isipan kung ano man ang mga bagay na hindi mo masyadong maunawaan sa araw na ito. Ngayong araw, exciting ang mga ideya, lalong-lalo na sa mga bagay na maaring magdala ng karagdagang pera sa iyong pamilya.
Marami kang matapos sa araw na ito, Leo, at maganda rin ang enerhiya ngayon para malaya mong ipahayag kung ano ang iyong mga emosyon, lalong-lalo na sa pamamagitan ng iyong aksyon. Madalas ang mga Leo ay hindi showy sa kanilang mga nararamdaman, pero sa araw na ito ipapakita mo sa iyong mga aksyon kung ano ang iyong paniniwala at kung sino ang mga taong mahalaga sa iyo. Ang kabuuang enerhiya ng araw ngayon, Leo, ay positibo para sa iyo at makuha mo rin ngayon ang suporta galing sa ibang tao. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio at ang lucky numbers mo ay seven, twelve, eighteen, twenty, twenty-four at thirty-nine. Maganda naman ang enerhiya ngayon para sa mga Virgo. Malakas ang impluwensya ng buwan ngayon, Virgo, na itutulak ka para ang mga nakatagong emosyon ay lilitaw ngayong araw. Kung ano man ang iyong mga tinatago-tago, ano man ang mga sikreto ay maaring lilitaw sa araw na ito at malaman ito ng ibang tao. Ngayong araw, hindi nagkakasundo ang enerhiya ng buwan at ang enerhiya ng Mars. Kaya merong mga tao ngayon na dali-daling gumawa ng aksyon. Meron ring mga konklusyon sa araw na ito na minamadali at hindi napag-isipan ng ayos. Kaya kailangan na bantayan ang mga ito. Ngayong araw rin, mas matapang ang mga Virgo. Hinaharap ninyo ang mga bagay na inyong kinakatakutan at maaari rin na sa araw na ito, mas mabilis kayong maghanap ng solusyon sa mga problema. Mas sensitibo ang mga Virgo ngayong araw, mas emotional kayo at anuman ang mga konting pagtatalo ngayong araw ay maaari na magpapagod sa iyo ng sobra, magpagalit sa iyo ng sobra. Kaya kailangan mong bantayan ang iyong mga emosyon sa araw na ito. Pero ngayong araw, ang mga Virgo naman ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Maganda ang inyong abilidad sa araw na ito para mag-ayos ng mga conflict. Ano man ang mga hadlang sa araw na ito ay madali mong malampasan. At sa araw na ito rin, ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang tapang at madali mo ngayon na makuha ang iyong mga gusto dahil mas persistent ang mga Virgo ngayong araw. Sa araw na ito, Virgo, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay one, four, nine, twenty-nine, thirty-one at forty-three. Mataas ang passions ng mga Libra sa araw na ito at ngayong araw rin ay mas maramdaman mo ang frustration ngayon sa mga bagay na hindi natutupad. At sa araw na ito, ikaw ay mas sensitive kaya ingat sa iyong emosyon ngayong araw na maaring maging taas-baba. At sa araw na ito, ikaw rin ay magkakaroon ng konting guilty na emosyon O kaya masobrahan ka sa iyong mga naipangako sa ibang tao. Ngayong araw, Libra, malakas ang impluwensya ng Mars at Chiron. Ito ang mga enerhiyang magdulot sa iyo na mas close ka ngayon sa mga tao na espesyal sa iyo. At magiging maayos ang iyong mga pananaw sa araw na ito, lalong-lalo na ang mga sitwasyon ngayon na may kinalaman sa iyong mga mahal sa buhay. Kailangan lang na sa araw na ito ay talikuran, kalimutan anuman ang iyong mga galit sa ibang tao at para mas maging magaan ang iyong mga connection ngayon sa iba. At mamayang hapon, ang moon ay papasok sa iyong sektor. Ito naman ang enerhiyang magdulot sa iyo na magkaroon ka ng pahinga at magkaroon ka ng reset sa iyong pag-iisip at ikaw rin ay magkakaroon ng mga magagandang pangarap para sa iyong future. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay eight, twelve, sixteen, twenty-nine, thirty-seven at forty. Maganda ang enerhiya ngayon para sa mga Scorpio. Ngayong araw, Scorpio, ang moon ay papasok sa iyong social sector, kaya sa araw na ito, mas maging sociable ka, mas maging friendly ka, at makuha mo ang kooperasyon ngayon ng ibang tao. Malakas rin ang impluwensya ng Mars at Chiron sa araw na ito, pero ang dalawang enerhiyang ito ay nagdadala ng kapayapaan. Kaya sa araw na ito, anuman ang mga problema, anuman ang challenge na iyong matanggap, lalong-lalo na kung ito ay galing sa iyong kapartner o kaya sa mga tao na malapit sa iyo, ay kayang-kaya mong lampasan at magkakaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili pagdating sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Magiging pabor rin sa iyo ang enerhiya ng araw ngayon at matulungan ka anuman ang iyong mga problema. Sa araw na ito, mas magkaroon ka ng magandang sense, magandang pag-unawa pagdating sa issue ng pera. At ngayong araw, Scorpio, napakatalas ng iyong mga kutob kaya pakinggan mo kung ano ang sinasabi ng iyong puso, lalong-lalo pagdating sa iyong mga relasyon sa ibang tao. Ngayong araw, ekselente para sa iyong practical na pag-iisip at mas maging magkaroon ka ngayon ng presence of mind kung ano ang mga kailangan gawin. Meron pa rin konting tensyon dahil sa dulot ng ibang tao, pero sa araw na ito, kayang-kaya mong tingnan ng positibo anuman ang mga problema. At ngayong araw rin, makuha mo ang suporta at pagmamahal ng mga tao na importante sa iyo. At sa araw na ito, Scorpio, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. At ang lucky numbers mo ay eight, twelve, thirty-two, thirty-five, thirty-eight, at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Malakas ang impluwensya ng buwan sa iyong sektor ngayong araw, Sagittarius. Ngayong araw, mas maging sentro ka ng atensyon ng ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay nakakaroon ng karagdagang tapang para sundin ang iyong mga pangarap. Malakas ang passions ng mga Sagittarius sa araw na ito. Pero ngayong araw, mag-ingat dahil malakas rin ang tentasyon ngayon na magsimula ng konting kaguluhan. Kaya bantayan ang mga ito. Meron kasi mga tao ngayon na hindi mo maunawaan at baka hindi ka makapagpigil at kailangan mong habaan ang iyong pasensya sa araw na ito para mapanatili ang kaayusan ng araw. Maraming challenge sa araw na ito at ngayong araw rin, kailangan na sundin kung ano ang sinasabi ng iyong puso. Exciting ang mga connection sa araw na ito. Ang mga tao naman ay maaakit ngayon sa mga Sagittarius. At mas magkaroon kayo ng magandang bonding ngayon sa ibang tao. Maaari na ang pag-ibig ay mamuo sa araw na ito. Maaari na meron mga magkaibigan na mahulog sa isa't isa ngayong araw. Ang kailangan bantayan ngayon ay ang mga Sagittarius na meron ng mga asawa dahil baka malakas ang tentasyon ngayon sa pag-ibig, baka mapunta kayo sa maling daan. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay five, eighteen, twenty-one, twenty-nine, thirty-two, at thirty-seven. Maganda ang enerhiya ngayon para sa mga Capricorn dahil sa araw na ito, ang mga Capricorn ay nagkakaroon ng positibong pananaw. Magiging malawak ang iyong pag-unawa ngayon sa ibang tao. At ngayong araw, mas aktibo ang mga Capricorn. Bukas ang inyong mga pananaw sa araw na ito. Nakikinig kayo sa kung ano rin ang opinion at gusto ng ibang tao. Maganda ang komunikasyon ngayong araw at merong mga drama sa araw na ito pero galing ito sa mga tao. At sa araw na ito, maplansya mo anuman ang mga problema ngayon. Marami ring magandang oportunidad na lalapit sa iyo ngayong araw, Capricorn, kaya magaganda ngayon ang iyong mga interaction sa ibang tao. Marami kang matututunan sa araw na ito. Pagdating sa bandang hapon, ang Mars ay papasok sa iyong privacy sector. Ito naman ang oportunidad mo para makapagmuni-muni ka at maging payapa, makapag-isa, at maplano mo, maplansya mo ng ayos anuman ang iyong mga plano. At mas maging pribado ka pagdating na sa bandang hapon at gabi. Ngayong araw, Capricorn, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. At ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, nineteen, twenty-six, thirty-two, at forty-three.
Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Aquarius sa araw na ito. Mas competitive ang mga Aquarius. Maganda ang potensyal ninyo ngayong araw na mag-grow at mag-improve. At ang iyong mga relasyon sa araw na ito ay pagtuunan mo ng pansin. Ngayong araw lang, kailangan mong bantayan ang iyong emosyon, Aquarius. Madali kang masaktan sa araw na ito dahil malakas ang pressure ngayon na dala ng ibang tao. Maaari rin na sa araw na ito sasabog ka. At sa araw na ito, mailabas mo ang galit na medyo matagal mo nang kinikimkim. Pag-ingatan ng mga ito para kahit papano ay makontrol mo pa rin na hindi ka makasakit sa emosyon ng ibang tao. Sa araw na ito, malakas ang kagustuhan mong tumulong at mas aktibo ang mga Aquarius ngayong araw, mas lively kayo, lalong-lalo na sa mga gathering ngayong araw. Positibo naman ang iyong mga aksyon pagdating sa iyong pakikipagkaibigan at ngayong araw, mas magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili dahil pagdating sa bandang hapon, mas maayos ang iyong mood. Marami kang matututunan sa mga diskusyon sa araw na ito at maaari rin na ngayong araw, mabilis kang makakuha ng mga solusyon ngayon sa mga problema. Dati ang mga problema ay parang medyo mahirap para sa iyo, pero ngayong araw, madali mong mahanapan ito ng pamamaraan. At sa araw na ito, Aquarius, maganda naman ang daloy ng pag-ibig para sa iyo. Kailangan lang huwag maging sensitibo ngayon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. At ang lucky numbers mo ay nine, eighteen, twenty-seven, thirty-eight, forty, at forty-one.
Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para lalong ganahan si Ma'am Vivian na magbasa ng horoscope araw-araw.
Maganda ang enerhiya ngayon ng mga Pisces sa araw na ito. Ang mga Pisces ay magkakaroon ng positibong pananaw at maging mas responsable. Sa araw na ito, maganda rin ang inyong kasiyahan kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Meron pa rin konting tensyon sa araw na ito pero hindi mo ito masyadong maramdaman dahil ang mga enerhiyang nakapalibot sa iyo ay positibo. Malakas rin ang iyong pang-akit sa araw na ito. Maraming mga tao ang madaling maniwala ngayon sa iyong mga sasabihin at sa iyong mga pananaw. At ang konting challenge ngayon ay para malaman kung ano talaga ang intensyon ng ibang tao. Maraming mga tao sa araw na ito ang maaring mapagkunwari at hindi mo masyadong malaman kung totoo ba ang kanilang mga pakikitungo sa iyo. Kaya ngayong araw, maghanap lang ng mga pamamaraan na komportable sa iyo at siguraduhin na hindi ka mapasubo sa mga bagay na hindi mo gusto. Ngayong araw, Pisces, ang kabuuang enerhiya ay positibo para sa iyo. Magiging mas matapang ka ngayong araw at magkakaroon ka rin ng karagdagang paniniwala na kayang-kaya mong lampasan anuman ang mga problema. Sa araw na ito, Pisces, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. At ang lucky numbers mo ay four, fifteen, twenty-two, twenty-seven, thirty-six, at forty-four. Abangan ang iyong kapalaran bukas. Maraming salamat po.
Ito ang mga payong dapat bigyan nating halaga para sa atin din yan. Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na at dapat isipin, Ate Vivian, never kang bibitinin. Gusto makinig sa hula ng tarot o baka naman laman ng iyong horoscope. Kahit ano pa, e dumito ka na. Araling Pilipino na ang kakana.